Okay, isang magandang umaga po muli sa atin mga ginigiliw mga taga-subaybay. Tayo po ay, ngayon po ay Hulyo 30. Sa dalawang nalalabing araw ng Hulyo, tayo po ay matatapos na. At sa umagang ito mga kapatid, mga kaibigan, kumusta po tayo dyan? Magandang umaga po sa ating lahat. At tayo po ay mag-aaral na muli sa morning devotional, sa ating morning devotion, morning edition ng ating pag-aaral ng salita ng Panginoon. Bago tayo mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin. Dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa mga langit. Sa umagang ito, nagpupuri at nagpapasalamat kami sa inyong dakilang pangalan. Salamat sa buong magdamag ng pag-ingat sa aming pagkatulog. Narito kami, Panginoon. Kami po'y lumalapit, humingi ng kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkasala. Kasi din po ng iyong Banal Espiritu ang lahat ng makapanood nito at makapanood nito, Panginoon, na ma-share po din sa kanila na ang kagandahan at ang mga pag-aaralan sa umaga ito ng iyong mga salita. Sulat po ni Mrs. Ellen G. White. Sana po ito ay maging mapulutan ng aral na i-apply mga basahin pang-araw-araw ng pamumuhay habang kami naghihintay sa inyong pagdating. Patawarin kami, Ama, sa lahat ng mga pagkukulang pagkasala sa Panginoon Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating mga kapatid. Ang title ng ating pag-aaral sa umaga ito ay Nagbabantay Laban Kay Satanas. Ito po ang ating text, makikita po sa unang Timoteo chapter 4 verse 12. Ito po yung tungkol po sa mga kabataan. Unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 12. Sabi po rito sa 12, huwag mong hayaang hamakin ng sino man ang iyong kabataan, kundi ikaw ay maging halimbawa ng mga mananampalataya sa pananalita, pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya, at sa kalinisan. Kaya sa umagang ito ay purihan natin ang ating Panginoon sa kanyang kabutihan, sa kanyang pag-ibig na patuloy na sumasagana sa atin, na bilang tayo, bilang mga kabataan, huwag nawang hamakin na sino man ang inyong pagkabataan.
At sabi po rito, ating pong balikan ang ating Key Text, huwag mong hayaang hamakin ng sinuman ang iyong kabataan, kundi ikaw ay maging halimbawa ng mga mananampalataya sa pananalita, sa pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya at sa kalinisan. Unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 12. Yaong mga nagpapasyang maging sa panig ng Panginoon ay nakapagdesisyon may pagkaunawa, ay nakapagsimula ng mabuting gawa. Gayon man, nagsimula pa lamang ang gawa. Nakapagpatala pa lamang sila sa hukbo. Ang mga pakikipagtunggali at laban ay nasa harap nila. Pinakita sa akin ang may kinalaman sa mga tukso ng mga kabataan. Si Satanas ay palaging nasa kanilang landas, na naghahangad na iligaw ang kanilang walang karanasang mga paa. At mga kabataan ay tila walang alam sa kanyang mga pakana. Hindi nila binabantayan ang kanilang sarili laban sa mga pandaraya ng demonyo. Gaya ng nararapat, ang kaaway na ito ay laging nagmamasid, nagbabantay, at kung tumigil ang mga kabataan na bantayan ang kanilang mga puso, humihintong bantayan ang kanilang sarili, sasakupin sila ni Satanas at gagamitin ang kanyang mga pandaraya laban sa kanila. Ang lihim na panalangin, ang kalakasan ng Kristiyano. Hindi siya nabubuhay at lalago sa Panginoon kung wala ang palaging pagbabantay at masigasig na pananalangin. Si Jesus ang nararapat maging tuon ng ating pagmamahal. Ngunit sisikapin ni Satanas na sirain ang pagmamahal sa mga makalangit na bagay at ilagay ito sa mga bagay na hindi karapat-dapat sa ating pagmamahal. Ang pinakasidhing pagmamahal na may malaking bahagi sa mundo ay ipinagkaloob sa mga bagay na walang kabuluhan. Ang isipan ng mga kabataang hindi napigilan ay nakatuon sa daluyang angkop sa kanilang tiwaling likas. Pinaluluwag nila ang kanilang pagbabantay at ipinagkaloob ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. May mga espesyal na kaibigan, espesyal na pinagkakatiwalaan, at kapag nagkakatipon sila, hindi nabibigyang pangalan sa Jesus sa kanila. Ang kanilang mga pag-uusap ay hindi tungkol sa karanasang Kristiyano kay Kristo at sa langit, kundi sa mga walang kabuluhang mga bagay-bagay. Mga bagay, hindi nila alam ang mga paglilinlang ng demonyo. At sa edad na 12, 14, 14, 15, at 16 ay iniisip nilang sila'y mga kabataang lalaki at babaeng makakapili ng kanilang sariling daan at makapamuhay ng tama at may pag-iingat. Mahal ni Jesus ang mga kabataan. Namatay siya upang iligtas sila. Kung malalaman lamang nila kung gaano sila kamahal ng Diyos. Nais niyang gawin silang mabuti at dalisay, marangal at mabait at magalang, upang palagi silang mabuhay kasama ng mga malinis at banal na anghel magpakailanman. Kaya sa umagang ito, ang kaaway po ay nasa lakad niya ang mga bataan. Kaya sabi din po na atin pong bantayan ang ating mga sarili at huwag hamakin ang sino man sa mga kabataan. Kaya si Satanas po ay nagbabantay, sikap na siya po ay nagmamasid, at ang kabataan po ay madaling tuksuhin ang edad na 12, 14, 15 at 16. Sila po ay yan po ang kanyang punteriya, Satanas, na mapasok po ang mga kabataan sa tukso. Kaya sa umaga ito, ating papurihan ng Panginoon na tayo ay magmahalan sa isa't isa. At ang mga kabataan po ang priority ng Panginoon. At sana tayo po ay magkaroon ng halimbawa ng bilang isang mananampalataya. Ganun din po sa mananalita, ganun din sa pag-uugali, at ganun din sa pag-ibig, at ganun din po sa pananampalataya at sa kalinisan. At ganun din sa ating mga pananalita.
Ating mga kinikilos bilang mga kabataan. Kasi ako po ay nakadaan din na bilang kabataan. Kaya sa umaga ito, purihin ang Diyos sa kanyang kabutihan na patuloy niyang inibigay sa atin na itayo ay ilayo sa mga tukso sa gawa ni Satanas, na tayo po'y magtagumpay na kasama ng ating Panginoon. Kasi ang mga kabataan ngayon, mapusok, madaling matukso kung tayo po ay laging di po nakakonek sa Panginoon. Kaya sa umaga ito, tayo po ay mananalangin. O dakila, mga paging Diyos, ang tanay sa mga langit. Salamat sa inyong pag-ibig sa bawat sa amin. Patuloy na kalubang kami ng iyong Banal Espiritu at kasihan kami ng iyong Banal Espiritu na siyang laging mag-udyok at magtuturo sa aming mga landas na sa aming paglalakbay bilang Kristiyano. So, dadalangin ko rin mo ng aking anak na si Alicia Pay. Siya po ay simula na sa kanyang pag-aaral, Panginoon. Bigyan po siya ng katalinuhan at palakihin po siya na may takot sa inyo, Panginoon, na pagsunod sa akin bilang magulang. At ganun, Panginoon, sa aking minana sila, i-guide din po na napalakihin po ang aking anak ninyo, Panginoon, na siya ay mag-guide ng inyong Banal Espiritu. Na ako, Panginoon, turuan po siya na maging matalinong bata. At ganoon din po sa aking pinag-aralan sa umagang ito ang mga kabataan ng punteriya ng iyong kaaway. At babantay sa Satanas para tuksohin ang mga kabataan. Salamat din sa umagang ito na aming napag-aralan ang aming pananampalataya, pag-ugali, aming kikilos. Ang Panginoon, bantayan po kami ng iyong anghel. At salamat din sa buhay at kalakasan. At nawa itong aking pong napag-aralan sa umagang ito, ito maging isang pagpapala sa amin. Patawarin kami sa lahat ng pagkukulang pagkasala sa Panginoon Jesus. Amen. Okay, isang magandang aga po muli sa ating lahat. At tayo po ay pagpalain. Ingat po tayo. At nawa ay ingatan ng lahat nating mahal sa buhay. At tayo po ay laging manalangin sa Panginoon. Kaya sa umaga ito, bye-bye po sa ating lahat. Kamusta po tayo?